Alam nyo, may isang bagay na hindi masyadong napag-uusapan dito sa Pilipinas, ang diskriminasyon laban sa mga bulag. Totoo yan, masakit, at nangyayari araw-araw. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Ipapaunawa ko sa inyo. Una, malaki ang kakulangan sa kaalaman. Karamihan sa mga tao ay hindi lang talaga alam kung ano ang kaya ng mga Pilipinong bulag. Marami pa rin ang nag-iisip na kapag nawala ng paningin, nawawala na rin ang kakayahan, pero malayo yan sa totoo. Ang mga bulag ay kayang mag-code, magturo, magpatakbo ng negosyo, maging abogado pa nga, pero bihira itong makita ng lipunan. Malaki rin ang papel ng mga maling paniniwala o stereotype. Ang lumang ideya na ang mga bulag ay hindi kayang maging malaya o na palagi silang nangangailangan ng tulong ay laganap. Ang mga maling paniniwalang ito ay lumilikha ng di nakikitang pader na humahadlang sa mga bulag na makakuha ng mga oportunidad na dapat ay bukas para sa lahat. Pagdating naman sa accessibility, malaki pa rin ang problema. Isipin niyo ang inyong pang-araw-araw na biyahe o kahit ang pag-order lang ng pagkain sa isang restaurant. Para sa mga taong bulag, napakaraming lugar ang hindi lang talaga ginawa para sa kanila. Mga elevator na walang braille, mga website na hindi gumagana sa screen reader, mga ATM na walang audio, ito ang mga pang-araw-araw na balakid. Tapos, may issue pa ng oportunidad. Mahirap para sa mga Pilipinong bulag na makahanap ng trabaho, makatapos ng pag-aaral, o kahit makilahok sa buhay ng komunidad. Hindi lang sapat ang pagiging bukas ng mga pinto. At minsan, saradong-sarado ang mga pintong iyon dahil sa pag-aakala ng mga employer o paaralan na ang pagiging bulag ay katumbas ng kawalang kakayahan. Pero ito ang mahalaga, ang diskriminasyon ay hindi lang tungkol sa mga batas o imprastruktura. Ito ay tungkol sa kultura. Minsan, ito ay ang mga palihim na tingin, ang mga bulungan, o ang paraan ng pagbubukod sa mga tao mula sa mga usapan. Minsan, ito ay kakulangan lang ng pagiging bukas ng isip, isang paniniwala na ang mga taong may kapansanan ay dapat manatili sa tabi-tabi. Pero hindi pa nawawala ang lahat ng pag-asa. May mga kahanga-hangang organisasyon at indibidwal na lumalaban araw-araw para baguhin ang kwentong ito. Nagtutulak sila para sa mas mahusay na batas, pinabuting access, at higit sa lahat, mas malalim na pag-unawa. Kaya, ano ang magagawa mo? Magsimula sa kaalaman. Alamin ang tungkol sa komunidad ng mga bulag. Hamunin ang sarili mong mga pag-aakala. Magsalita kapag nakita ka ng diskriminasyon dahil ang pananahimik ay bahagi ng problema. Suportahan ang mga negosyo at grupo na kasama at nagbibigay kapangyarihan sa mga bulag. Kung nakinig ka hanggang dito, nagawa mo na ang unang hakbang. Ngayon, isipin ang isang Pilipinas kung saan ang bawat isa, nakakakita man o bulag, ay nakakakuha ng parehong pagkakataon sa buhay. Nagsisimula ito sa atin. Buksan natin ang ating mga mata, buksan ang ating mga isip, at gawing totoo ang kinabukasang iyon.